Dad?
Sige, subukan mo tumayo, babariling kita.
Hindi naman po ako tatayo. Imposible naman po talaga ang binabalak nyo eh. Imposible po, Dad.
Ano? Mag-aasawa ka ng babae?
Yuck!
Yuck!
Announcement. Pare?
Hindi pare, ikaw na.
<clears throat> Ako na. Hmm. Mga anak, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa.
Honey, baka naman mabigla ang mga bata. Ipakakasal na kasi namin kayo eh.
Wala naman kami ibang hangad ng mga magulang nyo, kundi ang kabutihan nyo.
Alam nyo, noon pa pinaghandaan na talaga namin ang kinabukasan nyo.
Kaya mabuti pa, ihanda nyo na rin ang mga sarili nyo sa nalalapit nyong kasal.
Dad, imposible ang binabalak ninyo! Hmm.
Dad?
Sige, subukan mo tumayo, babariling kita.
Hindi naman po ako tatayo. Imposible naman po talaga ang binabalak nyo eh. Imposible po, Dad.
Ano? Mag-aasawa ka ng babae? Yuck! Kung sa bagay, aminin natin ang katotohanan na ang lalaki ay pinanganak para sa babae.
Hello, nababaliw ka na ba?
Of course not.
Alam mo, marami ng istoryang nangyari sa federasyon natin. Pero sa blood compact na ginawa natin, ganyan lang ang papatulan natin, no?
Actually, talagang may katuwiran siya. Ba't siya mag-aasawa ng babae? Not unless na lesbiana siya.
Berde ang dumadaloy na dugo sa aking mga ugat at mananatiling berde ito. Dahil berde rin ang hanap ko.
Eh, eh, bakit ka naman susunod sa kagustuhan ng tatay mo? Dapat ikaw mismo masunod.
Kung kinakailangan mag-usa tayo ng People Power four, gagawin natin!
Mismo! I-text sa mga friend.
Now na!
Ipahanda ang EDSA.
Wait, ang cellphone ko nalolo?
Ay, nako! Nililibang niyo pa ako. Kaya mahal na mahal ko kayo.
Order sa akin ng daddy mo. Nilayo kita. Sa mga kaibigan mo. Teka! Sino? Ha? Uh, ah, lalabo ka!
Ah! Ganyan kita kamahal. Kaya sana, mahal mo din ako. Sumama ka na.
Ayoko.
Sumama ka na.
Ayoko.
Sumama ka na sabi! Ito na po siya. Sumama ka na. Friends pa rin tayo, ha?
Ang sakit nun, ha? Kung di ka lang naging babae, pinatulan na kita eh. Nasaan sila?
Ayun, oh.
Bakit? Pababayaan niyo ba ako?
Ikaw pa. Unang dumikit sa'yo, upakan ko.
Okay. Oo, yan. Upakan mo.
Asa! Ang order sa akin ng daddy ko!
Hoy!
Ano?
Ano?
Ano din? Ano din?
Ano daw?
Ano pa? Hoy! Hindi ka na! Tama na yung mga arte mo dyan. Na. Ah, pakihawak na nga. Yes. Tara na!
Ah.